Kamangha-mangha ang naganap na show ni Paulo Avelino noong nakaraang gabi sa isang pageant na ginanap sa Davao, kung saan siya ay naging sentro ng atensyon. Tunay na tinangkilik ng lahat, mula sa mga manonood hanggang sa mga kalahok sa patimpalak. Ang kilig na dulot ni Paulo sa event ay hindi maipaliwanag, at pati ang mga contestants ay tila hindi nakatiis sa kakisigan at charm ng aktor. Ang mga contestant ay hindi naiwasan ng kilig nang haranahin sila ni Paulo, na nagbigay ng labis na ligaya sa kanila. Nagsimula ang lahat ng magbigay si Paulo ng mga papuri at banat na punong-puno ng kasiyahan, na nagpapakita ng kanyang tunay na karakter. Ang dating ng aktor ay tila nagbibigay saya sa lahat ng naroroon, na nagpalutang ng kanyang pagiging karismatic at magaan na pakikitungo. Isa sa mga hindi malilimutang bahagi ng kanyang performance ay ang kanyang banat kay Kim Chiu, kung saan ipinaabot ni Paulo ang kanyang paghanga at suporta sa aktres. Nagpahayag siya ng kanyang kasiyahan na maraming mga chinita ang dumalo sa nasabing event, na parang isang palatandaan ng kanyang pagmamalaki sa pagkakaroon ng mga kababayang katulad ni Kim sa paligid. Ang simpleng banat na ito ay lumutang sa isip ng marami, lalo na sa mga tagahanga ni Paulo at Kim. Ang aktor ay hindi lamang nagbigay ng aliw kundi nagpakita rin ng pagiging totoo sa kanyang nararamdaman, na isang bagay na labis na pinahahalagahan ng kanyang mga taga-subaybay. Ang pagkakaroon ng isang ganitong sandali sa isang kaganapan ay tiyak na mag-iiwan ng matamis na alaala sa bawat isa, hindi lamang sa mga dumalo kundi maging sa mga tumutok sa balita. Maging ang mga organizer ng pageant ay hindi nakaligtas sa pagpuri kay Paulo. Ang kanyang presensya ay nagbigay ng dagdag na kulay at saya sa kaganapan, na pinasalamatan ng marami. Ang pangakong sigla at kasiyahan ni Paulo ay tila nagbigay inspirasyon sa lahat ng naroroon, nagmumungkahi na hindi lamang ito isang ordinaryong pagtitipon kundi isang espesyal na pagkakataon para sa lahat. Kaya't sa kabila ng pagiging busy ng aktor, ang kanyang pagsisikap na makapagbigay ng ligaya at suporta sa mga mahahalagang tao sa kanyang buhay ay talaga namang kapuri-puri. Ang malamig na pagtanggap na kanyang natamo ay patunay ng kanyang malalim na koneksyon sa mga tao at ang tunay na pag-aalaga niya sa kanyang mga taga-suporta. Ang simpleng banat na ito, kahit na ito ay maaaring mukhang magaan, ay isang halimbawa ng tunay na pagkakakilanlan ni Paulo sa kanyang mga fan at kapwa-artista. Sa kabuuan, ang kaganapan sa Davao ay isang pagdiriwang ng talento at pagkakaisa na ipinakita ni Paulo Avelino. Ang kanyang pagganap at ang kanyang banat kay Kim Chiu ay nagbigay ng kasiyahan at kilig sa lahat, na tiyak na magiging bahagi ng mga magagandang alaala ng nasabing event. Ano ang sa inyo sa balitang ito?